Hindi tumigil ang kalabaw sa pagtitig sa balon. Para bang may nakikita ito na hindi kayang makita ng iba. Tuwing alas 6 ng umaga, eksakto, naglalakad si Ginto papunta sa gilid ng sirang balon na may mga bitak at doon siya nananatiling nakatayo, nakatitig sa tuyong kailaliman. Si Teodoro ang magsasaka ay nagsimulang mabalisa sa kakaibang ugali ng hayop. Ngunit nang umagang iyon, habang papalapit siya kay Ginto, may napansin siyang bagay na nagpapatindig ng balahibo. Ang balde ng bakal na matagal nang walang silbi at nakakabit pa rin ay basa. Hindi marangya ang bukirin pero puno ng kasaysayan. Dito namatay ang ama ni Teodoro at pati ang kanyang lolo. Isang lupang tago ang mga lihim tulad ng lahat ng lupang tumatagal sa pagdaan ng panahon. Ang balon, mula pa noon ay simbolo ng katahimikan. Natuyo ito noong bata pa si Teodoro matapos ang isang matinding bagyo. Simula noon wala nang gumamit. Pero ngayon, may tubig-tubig na gumagapang sa mga gilid at may kakaibang amoy sa hangin. Para bang may bumangon mula sa nakaraan, umungol si Ginto. Mababa, pause, para bang may gustong sabihin pero hindi alam kung paano. Si Teodoro na ngayoy lalo nang naiintriga ay naghagis ng maliit na bato sa loob at nakinig sa tunog. Ngunit wala siyang narinig. Walang eko, walang lagapak, tanging ang hangin sa pagitan ng mga puno. May kakaiba. Umuwi siya na may bigat sa dibdib, hindi makalingon nang hindi muling sulyapan ang balon. Sa hapunan, hindi niya ito binanggit kay Rosa, ang kanyang asawa. Ngunit sa gabi, natulog siyang bukas ang bintana. Mas pinapansin ang tunog ng paligid kaysa dati. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, kinuha ni Teodoro ang kanyang flashlight at bumalik sa balon. Naroon na si Ginto, hindi gumagalaw. Nang tinutok niya ang liwanag sa loob, may kumislap sa ilalim. Hindi ito tubig. Isa itong aninag ng salamin o kaya'y metal na natabunan ng alikabok at dahon. Pinikit niya ang isang mata, sinipat pa lalo. May malaki sa ilalim at ang mas nakakagimbal, may mga bakas ng paa ng bata sa paligid ng balon. Wala nang bata roon sa loob ng maraming taon. Ang tanging apo niya ay nasa lungsod malayo sa bukid. Sa tulong ng lubid, bumaba si Teodoro sa bahagi ng balon. Basa ang hangin pero hindi mabaho. Malakas ang tibok ng kanyang puso. Nang tamaan ng flashlight ang loob, nakita niya ang tila takip ng makapal na salamin na tumatakip sa isang bagay. Nilinis niya gamit ang kamay, nabahiran ng putik at lumang alikabok. Sa ilalim, may isang kahon na hermetically sealed, may mga etiketa na isinulat sa kamay. May mga patak pa rin ng tubig sa gilid. At sa isa sa mga etiketa, malinaw ang nakasulat, "Juliana."
Nanigas si Teodoro. Juliana ang pangalan ng kanyang bunsong kapatid na babae na nawala noong siya'y 9 na taong gulang, walang iniwang bakas. Matagal nang inisip ng pamilya na dinampot siya ng kung sino sa kalsada. Hindi kailanman nawala ang sakit, tinulak lang papaloob. Pero ngayon, ang pangalan niyang iyon, pagkatapos ng napakaraming taon, nanginginig ang kanyang mga kamay, kumakapos ang kanyang hininga. At ang isipan niya ay nais sumigaw, pero ang katawan ay tila nakapako. Hinila niya ang kahon, ngunit nakabaon ito. Kaya't nagsimula siyang maghukay gamit ang sariling kamay. Dahan-dahan lumitaw ang mas malaking estruktura, halos parang maliit na baul na sinelyuhan ng tornilyo at lumang duct tape. Bahagyang basag ang takip. Gamit ang piraso ng kahoy, pinilit niyang buksan. At ang nakita niya sa loob ay lubusang nagpabago sa lahat ng alam niya tungkol sa sarili niyang pamilya. Hindi bangkay ng kanyang kapatid, walang dugo, walang karumal-dumal na tanawin. Pero mas nakakayanig pa, sa loob may koleksyon ng mga kwaderno, lumang cassette tapes at mga liham, lahat may pirma ni Juliana na tila patuloy na nagsusulat sa paglipas ng mga taon na para bang hindi siya umalis kundi namuhay roon tago sa lahat. At sa huling pahina, may isang papel na may petsang 3 linggo lamang ang nakalipas. Kung nakita mo ito, ibig sabihin dumating na ang oras para malaman mo kung bakit ako naiwan dito. Nanatiling walang kilos si Teodoro sa loob ng ilang sandali. Hawak ang kuwaderno na may pangalan ng kapatid sa pagitan ng mga kamay niyang puno ng putik. Ang sulat kamay sa mga unang pahina ay parang sa isang bata, ngunit unti-unting naging mas maayos at mas may gulang. Sumusulat si Juliana na para bang may inaasahang magbabasa, na para bang darating ang araw na may makakakita sa kanya. Ngayon naging kulay rosas na naman ang langit. Alam kong nakita rin iyon ni Mama. Hindi niya maunawaan kung paanong posible iyon. Paano siya nakapagsulat ng ganito matapos mawala ng matagal? At bakit walang nakaalam? Ang mga unang tala ay puno ng takot, ginaw at kalungkutan. Ngunit ang pinaka nakakatakot kay Teodoro ay ang paulit-ulit na salitang nakatago. Sinabi ni Juliana na may nagtatago sa kanya na nangakong siya'y poprotektahan, ngunit hindi siya kailanman pinayagang lumabas. Sinabi nilang para sa ikabubuti ko dahil malupit daw ang mundo sa labas. Pero naririnig ko si Mama minsan, tinatawag ako. At mas masakit yon kaysa sa gutom. Napalunok si Teodoro. Hindi pala dinukot ang kanyang kapatid. Itinago ito ng isang taong malapit. Sa isa pang liham, iginuhit ni Juliana ang bahay, ang bukid, at ang balon, lahat mula sa pananaw ng isang taong nakakulong sa ilalim.
Para bang tumira talaga siya roon sa kailaliman o napakalapit. Iba-iba ang petsa ng mga liham, may pagitan na mahaba at maikli, na para bang gulo sa kanya ang paglipas ng panahon. Ngunit ang pinakanakakakilabot ay nasa dulo ng isang kuwaderno, isang larawan na idinikit gamit ang lumang tape, ipinapakita ang bahay ng bukirin sa likuran at isang aninong nakasilip sa bintana, sa bintana ng ama nila. Iniwan ni Teodoro ang kahon, tumayo sa nanginginig na mga tuhod at tahimik na naglakad pabalik sa bahay. Gulong-gulo ang isipan, paanong nabuhay ang kapatid niya ng ganito katagal nang napakalapit sa kanila at walang nakapansin? At ang mas mahalaga, sino ang nagtago sa kanya? Sino ang naniwalang ang pagtatago sa isang bata na naging dalagita ay paraan ng pagprotekta, hindi pagkakakulong? Ang mga alaala ng pagkabata ay bumalik na parang putok ng hangin. Mga pinto na nakakandado, mga bulungan, biglaang pagkawala ng ama, lahat ng dati ay parang normal lang. Ngayon ay parang mga pahiwatig. Hindi naglakas loob si Teodoro na sabihin agad kay Rosa. Ginugol niya ang buong araw sa katahimikan, nakaupo sa beranda na may mga kuwadernong nakapatong sa kanyang kandungan. Sa gabi, muling binasa ang pinakahuling sulat. "Hinintay ko ang tamang oras dahil ang pagpapatawad ay nangangailangan ng panahon. Pero ngayong natagpuan mo na ito, sana makita mo ako lampas sa kasalanang hindi naman sa iyo." Matatag ang sulat, malinaw. Si Juliana ay nakaligtas sa kung anong paraan. Ngunit ang sugat, waring kailanman, ay hindi naghilom. Kinabukasan, bumalik si Teodoro sa balon, dala ang kanyang flashlight. Mas maingat niyang sinuri ang mga pader sa loob at doon niya nadiskubre, sa likod ng nakausling bahagi ng konkreto, isang maliit na siwang na sinarhan ng baluktot na mga pako na para bang maliit na lagusan. Gamit ang isang asarol, pinilit niyang buksan iyon at narinig niya ang tuyong tunog ng pagbitak. Sa likod ng huwad na pader, may isang bakanteng espasyo. Isang hukay na may 2 metrong lalim, may lumang kutsyon, ilang pagkain at mga balot ng matatagal nang panis na kendi. May tunay na nanirahan doon. Nakakabigat ng dibdib ang pakiramdam, hindi dahil sa sikip ng espasyo, kundi dahil sa katotohanan, itinago si Juliana doon ng isang taong nakakakilala sa kanya. At ang tanging taong may alam tungkol sa loob ng balon, bukod kay Teodoro, ay ang kanilang ama. Hindi ito kapani-paniwala, o marahil ito'y lohikal, at siya lang ang hindi kailanman humarap dito. Ang ama ay laging mahigpit, tahimik, ngunit ganito, ang nakaraan na dati mabigat ay tila naging hindi na kayang pasanin.
Umupo siya sa gilid ng balon at umiyak sa paraang hindi na niya nagawa mula pa nang ilibing ang kanyang ina. At habang ang araw ay papalubog sa abot tanaw at ang hangin ay mainit na sa balat, napansin ni Teodoro ang isang bagay sa pader ng balon malapit sa nakatagong lagusan, mga titik na inukit gamit ang patalim, marahil ni Juliana. Masakit ang katotohanan pero ang katahimikan ang pumapatay. At sa sandaling iyon, naunawaan niyang ang anumang gagawin niya mula roon ay hindi lang tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa pagtutuwid sa abot ng makakaya, ng lahat ng nabasag sa katahimikan ng napakaraming taon. Magdamag na hindi nakatulog si Teodoro, nakaupo sa harap ng mesa. Ang mga kuwaderno nakalatag at ang mga mata nakatitig sa pintuan ng kwarto. Hindi niya matanggal sa isip ang kanyang ama. Lahat ng mga sandaling ito'y lumalayo sa pamilya, bigla na lang nawawala at laging umiiwas tuwing nababanggit si Juliana. Ngayon lahat iyon ay may kahulugan. Isang masakit at walang saysay na kahulugan. Naiisip niya, alam din kaya ito ng kanilang ina? Pinili rin kaya niya ang pananahimik? Minsan pa, ang pagmamahal ay nagiging kulungan na mukhang pag-aalaga. Kinabukasan, napansin ni Rosa na may kakaiba. Natagpuan niya si Teodoro na nakaupo sa likod ng bahay. Malayo ang tingin. Ang mga kamay nakapatong sa hita na para bang tangan ang sariling nakaraan. Sa wakas, isinaysay niya ang lahat. Mula sa mga tingin ni Ginto hanggang sa pagkakadiskubre ng kwaderno ng kapatid. Tahimik lamang si Rosa habang nakikinig, walang tanong, na parang dama niyang ang kwento ay mas malalim pa sa mga salita. Nang matapos siya, hinawakan ni Rosa ang kanyang kamay at marahang sinabi, "Kung may oras pa, hanapin mo siya. Hanapin mo ang iyong kapatid." Hindi alam ni Teodoro kung saan magsisimula. Wala sa mga kuwaderno ang kinaroroonan ni Juliana, tanging pahiwatig lang. "Umalis ako kasi kailangan kong huminga malayo dito." Pero may natirang bakas, isang liham, nasa huling bahagi, may pangalan ng isang babae, Amalia, na tila nag-alaga kay Juliana sa mga huling taon. Hindi na mabasa ng malinaw ang address, ngunit nabanggit ang isang bayang baybayin sa timog ng Luzon. Malayo ito pero hindi imposible. Sa tulong ng isang matagal ng kaibigan, naglakbay si Teodoro ng 2 araw, dumaan sa mapuputik na kalsada at siksikang bus. Pagdating sa nayon, nagtanong siya tungkol kay Amalia sa isang maliit na tindahan ng mga paninda.
Nakilala ng may-ari ang pangalan at itinuro ang isang simpleng bahay na yari sa kahoy malapit sa dagat. Nang kumatok siya, isang dalagang babae ang nagbukas at sa likod niya, isang matandang babae na may puting buhok at kalmadong mata, na tila alam na kung sino siya kahit wala pang salitang nasasambit. Kinumpirma ni Amalia ang lahat. Anya, dumating si Juliana ron noong kabataan pa, takot ngunit desididong buuin muli ang sarili. Hindi siya nanisi, kailangan lang talaga niyang umalis. Kinabahan si Teodoro at agad nagtanong kung nasaan siya ngayon. Sandaling natahimik si Amalia bago sumagot, "Umalis siya muli pero may iniwan siya para sa'yo." Ibinigay niya ang isang maliit na kahon na karton, may taling sinulid. Sa loob may isang bagong kuhang larawan, si Juliana nakangiting nakatayo sa baybayin at isang liham, walang duda, sulat kamay iyon ni Juliana. Nakasaad sa liham, "Teo, kung nababasa mo na ito, ibig sabihin ay naintindihan mo na. So, tumakas ako. Pero hindi sa pamilya, so tumakas ako sa sakit. Mali ang magtago pero iyon lang ang paraan para mabuhay ako. Ngayon, malaya na ako. At sana, ikaw rin. Huwag mo na akong hanapin. Pero tandaan, kahit sa pinakamadilim kong araw, hindi ko nakalimutan ang yakap mo." Napalunok si Teodoro, nanikip ang dibdib, buhay si Juliana, pero pinili nitong magpatuloy sa malayo. Makaraan ang ilang araw, bumalik na si Teodoro sa bukirin. Si Ginto, gaya ng dati, ay naghihintay malapit sa balon. Nilapitan niya ito, hinaplos ang ulo ng hayop at huminga ng malalim. Kinuha niya ang mga kwaderno, mga sulat, at lahat ng natirang alaala. Inilagay sa kahong kahoy at inilibing sa tabi ng balon. Hindi bilang pagtatago, kundi bilang pagbabalik ng isang kwento sa lupa, isang kwentong ngayo'y naunawaan na. Sa ibabaw ng hukay, nagtanim siya ng punla ng ilang-ilang, ang paboritong bulaklak ng kanyang ina. Sa gabing iyon, habang nakaupo sa beranda katabi si Rosa, hindi nagsalita si Teodoro. Pero sa loob niya, alam niyang iba na siya. Mas magaan. Batid niyang hindi na niya malalaman ang lahat ng sagot at marahil ay hindi na muling makikita si Juliana. Pero sa unang pagkakataon, makalipas ang napakaraming taon, wala na ang galit, wala na ang bigat. Tanging pagtanggap ang nanatili. Ang balon, na dati ay simbolo ng kawalan, ngayo'y alaala na. At si Ginto hindi na muling tumitig sa balon. Alam niya, ang kailangang makita ay nakita na. Minsan ang pinakamalalalim na katahimikan ang may pinakamatitinding katotohanan. Sa loob ng maraming taon, naniwala si Teodoro na ang nakaraan ay isang bagay na baon na sa lupa. Hindi na mababalikan, tinabunan ng panahon at alikabok. Pero isang tingin mula sa kalabaw at isang balong matagal nang kinalimutan ang bumunot ng lahat, hindi bilang multo, kundi bilang alaala na nais lang makita, maintindihan at mahalin. Hindi lang nawawalang kapatid si Juliana. Isa siyang paalala ng dami ng kwentong nasasakal sa loob ng mga pamilya dahil sa takot, hiya o pagmamahal na hindi naintindihan. At nang lumitaw ang katotohanan, hindi ito dumating para sirain, dumating ito para magpalaya. Ang muling pagkikita ay hindi sa yakap, kundi sa mga linyang isinulat ng kamay. Sa bulaklak na itinanim sa tabi ng alaala, sa isang lalaking natutong magpatawad kahit walang narinig na patawad. Sapagkat sa huli, ang pag-unawa ay isa ring anyo ng kapatawaran. Ipinapaalala sa atin ng kwentong ito na hindi lahat ng pagkawala ay pagtalikod. Minsan, ang paggaling ay matatagpuan sa pagtanggap na bawat isa ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapatuloy. At kahit ang pinakaugat ng nakaraan ay maaari pa ring mamulaklak kung titingnan natin ito ng may pag-ibig. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa comments at ibahagi sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa susunod pang mga kwento. Isang mahigpit na yakap at hanggang sa muli.